Hi guys! Welcome back sa ating channel, Kape Boy Updates. At para sa video ito, ang gagawin natin, and ganyan guys, ito na, kukunin ko muna yung ano natin, <laughs> yung kape. Sa likod ko lang naman siya. Ito yung Bestcaffe. Ayan, ito nakabox siya. Bagong ano lang siya, bagong open lang naman siya. Ang isang box kasi ay naglalaman siya ng 12 sachet. Ito, 12 sachet na Bestcaffe. Ayan. So ito, isa lang titimplahin natin. Sa pagtitimpla guys, kasi ano lang to, ilang grams lang kasi, 14 grams lang siya kasi. So depende sa inyo, sa panlasa ninyo yung kung gaano karami yung lalagay yung tubig sa mug. Kung puno ba siya or kung kalahati o hanggang dito lang bago mapuno. Ayan. So depende sa inyo sa panlasa ninyo kung gaano karaming tubig. So ang gagawin ko kasi, ako kasi di ako mahilig sa matamis. Actually matamis na kasi siya. Kahit wala siyang sugar kasi pinatamis na siya ng stevia. Kaya ito, hindi ko lang siya masyadong pupunuin kasi para feel ko naman yung lasa, yung sarap talaga ng Bestcaffe. So ito, timplahin na natin. Okay, buksan ko muna. <laughs> Okay.
Tikman natin. Masarap. Siyempre, Mrs. ko. Higop ka muna. Oh, hihigop na. <laughs> Ayan si Mrs. ko. Ayan. Bestcaffe din ang kanyang kinakape. Gusto niya kasi lagi timpla ko lang. <laughs>
True.
Lalo kung Bestcaffe. <laughs>
Sarap.
So guys, yan. Thank you very much for watching. Ito na talaga for this video. I'm your Kape Boy, and don't forget to hit the subscribe and bell button for more videos. Of course, see you on my next video.
Tara na at magkape. Umaga, tanghali, pati gabi.